Ayun guys, bagong taon, bagong pag-asa. Happy New Year po sa atin lahat. Tapos na po ang pangatlong misa ngayon dito sa Grotto Shrine, Grotto Lourdes. Ayan guys, yung tao. Bali pangatlong mass na nga yung naatinan natin, no? ten thirty to eleven thirty. Tapos na guys, ayan. Nag-uwi na yung mga tao. Naglabasan na sa simbahan. Kaya gagawin natin, uwi na rin tayo guys. At magpahinga ng unti kasi napuyat tayo kagabi sa medianoche, no? Hindi na tayo natulog kagabi. Nag-abang na lang tayo ng ano, ng pagdating ng twelve noon ng gabi, no? Kaya yun guys, salamat at na survive natin ang nakalipas na taon. Kahit na naghihirap, pero kinaya. Kinaya talaga dahil sa mga pagsisikap at pananampalataya sa Panginoon, no? Ito, dito tayo ngayon sa simbahan. Ito lang yung ano, pinaka makakapitan natin sa oras ng kagipitan. Ang Diyos lamang ang nag-iisa para sa ating pangangailan, pangangailangan sa araw-araw. Ayun guys, thank you very much. Sana itong bagong taon, mabago na rin yung ating kapalaran. Sana lang. Sana. Pagdasal lang natin sa Panginoon. Thank you guys. And Happy New Year. Good luck sa bagong taon. I love you all.